Mapagpalang umaga, tanghali, gabi po sa ating lahat, saan man sulok po kayo ng daigdig naroroon. Araw po ng Biyernes, alas sais dos ng hapon, ninety-six degree Fahrenheit. Mainit po ngayon dito sa Aurora, Colorado. Pero nagpapasalamat pa rin po tayo sapagkat kailangan din po natin itong weather na ito. Maraming maraming salamat po sa, sa patuloy po ninyong pagsubaybay sa ating mga vlogs, live stream. Samahan niyo po ako mag-opening prayer po muna tayo. Audio stream po muna tayo, mga beloved. Heavenly Father, maraming salamat po sa umagang ito, sa dugtong na hininga, sa ganda ng sikat ng araw. Salamat po at muli po ninyo kaming ginising. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Samahan mo po kami, Father, sa araw na ito. Loobin po ninyo na maunawaan namin. Bigyan mo po kami ng iyong wisdom. Maintindihan namin ang aming babasahin sa araw na ito mula sa aklat ni Obadiah. At loobin mo po, mabasa din natin ang Jonas at, at ang aklat ni Mikas. Bigyan mo po kami ng iyong wisdom. Itinataas ko po sa iyo ang lahat po ng mga mahal namin sa buhay. Bigyan mo po kami ng malusog na pangangatawan, matatag na pananampalataya at pag-ibig sa iyo. Tulungan mo po kami na ma-appreciate namin lahat ng mga pagpapalang ipinahiram mo po sa amin. At ang mga estudyante po na aking mga mahal sa buhay na ating tinutulungan. Loobin po ninyo na makapagtapos sila ng pag-aaral at ang K C O families ay loobin mo lahat ng mga tumatangkilik nito ay ma-appreciate nila ang maraming benefits patungo sa pagtulong sa mabuting kalusugan ang kangkong chips na ito. Maraming salamat po, Lord, at bigyan mo po ang lahat ng ating mga resellers ng uh, wisdom at ng, ng strength na maging masipag sila na maialok ito para makatulong sa mga tatangkilik nito sa kanilang kalusugan. At Lord, uh, buksan mo po ang aming isip, bigyan mo po kami ng pusong dalisay, malinis na pag-iisip na maunawaan namin ang aming uh, mga mahal sa buhay at ang lahat ng mga mamimit pa namin sa journey ng aming buhay dito sa mundong ito. At iligtas mo po kami from evil spirit. Pangalagaan mo po ang lahat ng mga iyong mga hinirang, ingatan, proteksyonan, iligtas, lalong-lalo po ng mga pastor leaders, uh, mga individualities na nagbabahagi ng iyong magandang balita, Biblia. Ingatan po ninyo, Panginoon, at lahat ng mga President, Vice President, at ang mga hanggang sa mababang sanga ng gobyerno ng daigdig sa bawat bansa, Lord. Iligtas po ninyo, pangunahan po ninyo sa isip, sa salita at sa gawa, at ganoon na rin po mga health workers, mga military soldiers, at uh, mga judicial law enforcement, militaries. Ikaw po ang mangusap, Panginoon, at tinig mo lang iparinig sa bawat isa sa aming lahat, at lalo na po yung mga nanunungkulan sa gobyerno. Ikaw po nawa ang uh, kunan ng uh, kalakasan at ng wisdom sa pagpapatupad ng kanilang mga ng mga batas na isinasagawa sa bawat uh, bansa. Ikaw po ang mangusap sa kanila, Panginoon ko. At pasaganahin po ninyo ang inyong mga lingkod. Sa iyo namin ipinagkakatiwala lahat ng aming mga pangangailangan, pinansyal, kalusugan ng pangangatawan, at maging ang aming uh, espiritual na pamumuhay, Panginoon, ay patatagin po ninyo, palakasin po ninyo spiritual growth, at kagalakan mo po kami, kahabagan mo po kami. Sa iyong papurit pasasalamat sa audio live stream na ito. Papasukin po ninyo lahat ng inyong mga hinirang at i-bless mo po ang bawat isa sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Sa pangalan mo, Hesus Kristo. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Joel Villanueva, Joanne Chloe Villanueva, mega love shout out.
Mega love shoutout po sa inyong lahat, Villanueva's families, lahat ng mga brothers and sisters natin dito sa social media sites na ito kay Y T. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Umpisa na po nating basahin ang aklat ng Obadiah. Panimula, ito ang pinakamaikling aklat sa Lumang Tipan na nasulat sa di matiyak na panahon matapos bumagsak ang Jerusalem noong five hundred eighty-six B C. Ikinagalak ito ng Edom na matagal ng kaaway ng Juda sa Timog Silangan. Bukod dito, nagnakaw ang mga taga-Edom sa lungsod at tumulong sa mga mananakop. Ipinahayag ni Obadiah na paparusahan at matatalo ang Edom kasama ang lahat ng bansang kaaway ng Israel. Nilalaman ang kaparusahan ng Edom, chapter one, verse fourteen, ang araw ng Panginoon, chapter fifteen to twenty-one. Ayan po, maghahanap tayo ng microphone.
Ayan, welcome back. Ating pong ipagpatuloy. Kumuha lang po ng mic si host. Naririnig niyo po ba ako? Basahin po natin ang Aklat ng Obadiah, verse one. Ang aklat na ito ay naglalaman ng pangitaing ibinigay ng Panginoong Yahweh kay Propeta Obadiah tungkol sa Edom. Paparusahan ni Yahweh ang Edom. Verse one. May narinig kaming ulat buhat sa Panginoong Yahweh. May isang sugo na ipinadala sa mga bansa. Humanda kayo at ang Edom ay salakayin. Sinabi ni Yahweh sa Edom, gagawin kitang pinakamahinang bansa at kamumuhian ka ng lahat ng mga tao. Nilinlang ka ng iyong kayabangan dahil ang kapitolyo mo'y nakatayo sa batong buhay. Dahil ang tahanan mo'y nasa matataas na kabundukan, kaya't sinasabi mo, sinong makakapagpabagsak sa akin? Kasintaas man ng pugad ng agila ang iyong bahay o maging ang mga bituin man ay iyong kapantay, hahatakin kitang pababa at ikaw ay babagsak. Kung sa gabi dumating ang magnanakaw, ang kinukuha lamang nila'y ang kanilang magustuhan. Kapag ang mga tao'y namimitas ng ubas, kahit kaunting bunga'y nagtitira sila, ngunit ang mga kaaway mo'y walang ititira kahit isa. Verse six, Ang lahi ni Esau, ang yaman mo'y sasamsamin at ang lahat ng sa iyo'y kukuhanin. Nilinlang ka ng iyong mga kapanalig, itinaboy ka mula sa iyong lupain, nasasakop ka na ngayon ng iyong mga kakampi. Ang iyong mga kaibigay, kaibigang nooy kasalo, ngayoy naglagay ng patibong para sa iyo at sa kanila pang sinasabi nasaan na ang kanyang katusuhan.
Sinabi ni Yahweh, darating ang araw na paparusahan ko ang Edom, lilipulin ko ang kanyang mga matatalinong tao, at ang kaalaman nila'y aking papawiin. Mga mandirigma ng Teman ay pawang nasisindak, at ang mga kawal ng Edom ay malilipol na lahat. Bakit pinarusahan ang Edom? Verse ten, dahil sa ginawa mong karahasan sa angkan ng kapatid mong si Jacob, sa kahihiyay malalagay ka at mahihiwalay sa akin magpakailanman. Verse eleven, pinanood mo lamang sila ng araw na pasukin ng mga kaaway, kasinsamakan ng mga dayuhan, na nananamsam at naghahati-hati sa kayamanan ng Jerusalem na kanilang tinangay. Hindi mo dapat ikinatuwa ang kapahamakang sinapit ng iyong mga kapatid sa lupain ng Juda. Hindi ka dapat nagalak sa araw ng kanilang pagkawasak. Hindi ka dapat naging palalo sa araw ng kanilang kasawian. Hindi mo dapat pinasok ang lungsod ng aking bayan, ni pinagtawanan ang kanilang kasawian. Ang sinamsam mo pa ang kanilang at sinamsam mo pa ang kanilang kayamanan sa panahon ng kanilang kapahamakan. Hindi ka dapat nag-abang sa mga sangang daan upang ang mga pugante doon ay hadlangan. Hindi mo na dapat sila ibinigay sa kalaban sa araw na iyon ng kanilang kapahamakan. Obadiah, verse fifteen, hahatulan ng Diyos ang mga bansa. Malapit na ang araw ng aking paghatol sa lahat ng bansa, sabi ni Yahweh. Ang ginawa mo, Edom, sa iyo'y gagawin din. Ang ibinigay mo sa iba, siya mo ring tatanggapin. Sa banal na bundok ko ay nalasap ng aking bayan. Ng aking bayan, ang mapait na alak na sa kanila'y kaparusahan. Ngunit ang mga bayan na dito'y nakapaligid, higit na parusa ang kanilang matitikman. Iinom sila nito at lubos na mapaparam. Obadiah verse seventeen up to twenty-one. Ang tagumpay ng Israel. Ngunit sa bundok Zion ay may ilang makakatakas at ang bundok na ito'y magiging banal na dako. Muling aariin ng lahi ni Jacob ang lupaing sa kanila ay pinagkaloob. At maglalagablab naman ang lahi ni Jose. Lilipulin nila ang lahi ni Esau. At susunugin ito na parang dayami, walang matitira isa man sa kanila. Akong si Yahweh ang may sabi nito. Sasakupin ng mga taga-Negeb ang bundok ng Edom. Sasakupin ng mga nasa kapatagan ang lupain ng mga Filisteo. Makukuha nila ang lupain ng Ephraim at Samaria. Ang Gilead na may sasakupin ng lahi ni Benjamin. Magbabalik ang hukbong binubuo ng mga dinalang bihag. Sila, sila na nagmula sa hilagang Israel. Sila ang sasakop sa lupain ng Penicia hanggang sa Zarephath, doon sa Hilaga. Ang mga taga-Jerusalem na itinapon sa Sardis ang siya namang sasakop sa mga lungsod sa timog ng Juda. Ang matagumpay na hukbo ng Jerusalem sasalakay sa Edom at dooy mamamahala. Si Yahweh mismo ang dooy maghahari. Glory to God. Hallelujah. Ang Aklat ni Jonas. Panimula. Ang aklat ni John, ang aklat ng Jonas ay naiiba sa mga aklat ng mga propeta sa Biblia sapagkat ito'y kwento ng pakikipagsapalaran ng isang propetang nagtangkang sumuway sa utos ng Diyos. Pinapu- pinapapunta siya ng Diyos sa Nineve, ang kapitolyong ang kapitolyo ng malawak na imperyo ng Assyria na mahigpit na kaaway ng Israel. Subalit ayaw ni Jonas sapagkat naniniwala siyang hindi gagawin ng Diyos ang bantang pagwasak sa lungsod na iyon. Gayunpaman, pagkaraan ng sunod-sunod na pangyayari, sumunod siya bagamat mabigat ang loob. Sa bandang huli ay nagtampo siya nang hindi maganap ang kanyang ipinahayag na pagkawasak ng naturang lungsod.